Hello guys! Hello mga kasari! Welcome back to my channel ulit. Sa mga dati na, welcome back to my channel. At sa mga bago lang po ay welcome to my channel guys. So ayan guys mga kasari, mag-update lang ulit ako. Yan, late upload ko na pala to guys. Ganap ko pa to nung nasa Bicol ako. Kasi sa mga hindi pa po nakakaalam is nakabalik na po ako ng Maynila last week. So, hindi lang po ako nakakapag-upload pa at hindi ko pa po nahaharap dahil busy pa. So, ngayon guys, ngayon ko lang <laughs> na-edit yung aking mga ganap-ganap nung nasa Bicol ako. So, ayan guys, kung nakikita nyo ay ang nangangabayo ang Inday sa Kalabaw, di ba? <laughs> So, ayan guys, ito yung buhay namin dun sa Bicol. Ayan. Kailangan namin mangabayo sa Kalabaw dahil maputik. Kasi yan guys, nung time na yan is susundo kami, sasalubong kami dun sa kapatid ko na pumunta sa bayan kasi bumili lang siya ng konting stocks namin sa bahay at bumili ng diaper ng nanay ko at gamot. So yan, susunduin namin ng tiyuhin ko, kapatid ng papa ko, ang pinakamabait kong tiyuhin. <laughs> All out. <laughs> So ayan guys, susundo kami niyan. Isasakay namin dyan sa Kalabaw, sa Kartela. Pababa kasi tawag niyan sa amin guys. Yan. Medyo malayo yung pinuntahan namin guys. Yang pwesto ko na yan ngayon is nandyan kami sa may harapan ng barangay namin. Yan. <clears throat> So yan, may kalsada naman ito guys dati, kaya lang binaklas muna kasi kailangan siyang palitan dahil gagawin siyang malapad na kalsada kadugtong nung kalsadang pinapagawa ng airport dito sa Daraga Albay. So kailangan daw laparan or kalaparan ba o lawakan yung yung kalsada. Kaya yung kalsada diyan na semento, sementado na is binaklas ulit. Kaya ayan, putik-putik na naman siya <laughs> guys. Balik sa dati. So ngayon, hindi siya guys madaanan, kaya putik-putik siya. Hindi makadaan yung motor namin. Pero pag maaraw naman guys at tuyo, nakakadaan naman yung motor kahit papano. Kaya lang sa ngayon, natapat na namili yung kapatid ko ng konting kailangan namin sa bahay. Kaya kailangan namin isakay dyan. So yan, sumama ako sa tiyo ko guys, sa tiyuhin ko. Shout out sa'yo Go, shout out sa'yo Paido. Yan, napakabait naming tiyuhin. So ayan, sumama ako. Dapat siya guys mga kabayo dyan. Kaya lang sabi ko, maglakad siya. O diba? <laughs> Maglakad siya at ako yung mga kabayo. <laughs> Ang kapal ng peslak. <laughs> Pinaglakad yung matanda. So ayan guys, pasensya niya. Medyo naghahang pa din talaga yung cellphone ko. <laughs> Ganun pa din yung sakit ng cellphone ko guys.
Yan, so pagpasensyahan nyo na po. So ganyan ang nangyari dyan sa lugar namin guys. Yung mga bundok ay hinukay. <laughs> Hinukay ba tawag dyan? Ayan, hinukay para bumaba siya at malagyan ng kalsada. Yan, so medyo malayo yan guys. Travel namin ng kalabaw. <laughs> Kawawa yung kalabaw namin dyan. Pagod na pagod. Ay, hindi pala yan namin guys. Kalabaw. Kalabaw pala yan ng yan, tiyuhin ko na yan. Yung kalabaw pala namin. Hindi namin basta-basta madala dyan kasi matapang yung kalabaw namin. Si Papa lang yung, so yung papa ko lang yung nakakaano doon. Ano ba tawag doon? Siya lang ang nakaka-manage <laughs> doon. Medyo matapang kasi yun. Kaya yung kalabaw ng tiyuhin ko yan, pinaglakad ko talaga yung tiyuhin ko. Layo niyan guys. Yan, sanay na sanay ako sa ganyan guys. Kasi nung bata pa ako, lagi akong kasakasama ng tatay ko pag nagkukopra kami. Tapos pag ibibenta na namin yung kopra namin, ayan. Meron din akong hila-hila na ganyan yung kopra. Tapos tag-isa kami lagi ng tatay ko. <laughs> Tag-isa kami lagi ng kalabaw. Tapos yan, gustong-gusto ko yung moment na ganyan guys. Kaya sobrang na-miss ko talaga yan. Kaya sanay na sanay akong mga bayo. Mga bayo ba? Mga bayo sa kalabaw. <laughs> Pero ang saya ng feeling ng ganyan guys. Yung ganitong simpleng ano lang, yung simpleng buhay lang sa probinsya. Kahit wala kang masyadong hawak na pera, kahit nga wala kang pera, yung mga moment na ganito is na napakasayang i-treasure. Yan. Gustong gusto ko yung ganitong ano guys.
Mahirap ba maging videographer?
Kaya lang, kailangan namin lumayo din, bumalik ng Maynila para makapaghanap buhay para sa pamilya guys. Yun. Alam niyo na yun guys, yung mga, lalo na yung mga nasa probinsya talaga, na dito sa probinsya talaga is masarap yung mamuhay kasi hindi polluted, yan, hindi pa masyadong mapolusyon. Kaya lang talagang medyo kahirapan talaga ang ano income dito pagdating sa kaperahan. Kaya karaniwan yung mga taga-probinsya din, lalo na pag wala naman mga pangkapital is lumalayo talaga. Parang kami lang, lumalayo talaga para makipagsapalaran or maghanap buhay sa ibang lugar. So yan guys, pauwi na pala kami niyan. Hindi ko na na-videohan yung pag-pick up namin <laughs> nung diaper ng nanay ko. Yan pala guys, diaper na yan. Kung nakikita nyo yan, sponsor yan ni Ate Eds, ni Ate Dai Eds Vlog. Shout out sa'yo Ate Eds. Salamat po sa pinadala mo sa akin na pang diaper ng nanay ko nung nasa Bicol ako. Thank you so much ate, napaka-generous mo talaga. Yan, shout out sa'yo na tuwan-tuwa yung mama ko na may nagbigay sa kanya ng pang diaper. So, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye!